Okay, so dito ulit tayo kay 1573 Games. So kahapon, talo tayong 15k yata. So meron tayong punan na, 1k ngayon. Siyempre, di tayo papayag na matalo ulit. So kailangan natin bumawi. Magandang pambawi dito, dito tayo maglaro sa Dragon Tiger. Yan, dyan tayo. Tiger Wing! medyo alam kong kapain yung mga yung pattern dito eh. Okay sa nag-alternate. Sabihin natin. Orin tayo sa dragon. Alternation Six yan.

Seven four points. points. So, alternate, sabayin lang. Ito kayo Bawihin lang natin yung tar natin sa Stop Six steps. Okay, kung ano. Okay, kung ano. dragon tayo okay nag lag pa 500 lang yun natin ay na tayo. kanal pa rin. Sa Tiger tayo. Stop 1K. Okay. So, so, medyo mahaba na. Mahaba na yung ano, Try nga natin mag-tiger. Okay. Tiger so, tama tayo dun. Mahaba na. Pumatong na yung tiger pwede tayo mag -dragon dito. 6k. Sure na mag dragon, oh. dragon. to. kapag biting. kapag na dalawahan Dragon tayo. 8k. bawi na tayo. Bawing bawi Start na tayo. Batting. Na. Two five. Or twenty five k. Stop biting. Set the rule. Tiger wing. Okay. So na na natin. Stop biting. Na baba bawi yan pa tayo let. So yun lang mga tol. Uh, nabawin lang natin yung talo natin kapon na 15k so kung wala po kayo nito download lang kayo dyan sa description dyan ko na nilagay para hindi na kayo mahirapan maghanap ok so withdraw tayong 10k ok